Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong video at syempre nakita nyo naman mga idol, no? So portrait yung ginagawa nating stencil. So request to ng ating client na nanggaling pa ng, ng Saudi Arabia. So shout out nga pala ni Ma'am Icon. So yun, uh, nilagay na natin, stencil na natin. Ta- nilapat na natin sa kanyang ano, sa may, anong tawag ba dito sa Tagalog ng sahita pala, sahita mga idol, sahita. So yon. At syempre dyan ma- ma- mga idol is nag tawag dito, nag-start na tayo dyan mga idol. So yun, yung ginamit nating uh, needles dyan, dalawang klase lang mga idol, uh, three R L at saka yung ating favorite seventeen centimeters. So seventeen centimeters lang yung ating pangmalakasang ano, uh, shading na malapad. So hindi kasi ako sanay gumamit ng mga mas malapad pa mga idol kasi nasa, yun nga, nasanay nga ako dito sa seventeen centimeters. So pero try ko rin siguro sa susunod na ano, na kapag may ano na tayo, may available na tayo na shading na malapad. So yun. At syempre dyan, dahan-dahan lang tayo dyan sa paghagod kasi nga portrait. So medyo mahirap talaga basta portrait mga idol, no? So kagandahan lang dito mga idol kasi maputi yung balat ng ating client, kaya medyo napapalitaw natin yung mukha ng uh, portrait na ginagawa natin. So yun, after uh, four hours of session mga idol, so apat na oras. So ito na yung ating Uh, final result. So nahirapan ako dito mga idol ha, kasi nga yung reference natin medyo malabo talaga, hindi ko maano yung mga detalye ng mga mata, ilong. So ginawan ko lang ng paraan niya mga idol. So gimekos-mekos ko lang yan mga idol. Pero yun, sabi ng client is kuwang-kuwa naman daw. So yun, so maraming salamat sa iyo, uh, Ma'am Icon. So you know, nanggaling pa ng Saudi Arabia. So sa susunod mga idol, kayo na naman ang aking tatuan, kaya mag-comment ka na at yun, mag-comment ka na.